Oh, kuya. Oh, doon ka sa top, dali.
Wait lang.
Ayusin mo naman, ayan na oh. Matatalo na tayo eh.
Baka makita yung kalaban eh.
Ayan, puro ka kasi ano eh. Puro ka kasi farm eh.
Wait lang.
Oo, dali!
Namatay na. Ayan, namatay na.
Ayan kasi, tatatay.
Ah, ah.
Di, oh, ayan, dyan na pala si kuya. Ah, kuya, mabuti naman, umuwi ka na. Sakto kasi wala pa kaming sinaing, nagugutom na nga kami. Tsaka, kuya, yung, ano, yung bayarin natin sa kuryente, andun. Andun yung bill nasa ref, dinikit ko.
Tsaka yung tubig, nandyan na rin.
Teka lang. Kakauwi ko lang tapos ganito bubungad. Di man lang kayo naganda. Tapos yung mga bill.
Kuya, an- anong sinasabi mo handa? Ibig mo sabihin, maganda na pagkain? Anong ihanda namin? Eh, hindi ka nga nagbigay namin ng pambili ng bigas. Alam mo naman, paubos na yung bigas natin dito. Tsaka isa pa kuya, ano bang lulutuin namin? Eh, yung ref, walang laman.
Tsaka hindi ka naman nang iwan ng pera eh.
Eh di sana ginawa niyo muna ng paraan.
Kuya, nag-iisip ka ba? Eh, ikaw yung may trabaho dito. Tsaka isa pa, obligasyon mo na ibigay lahat ng mga pangangailangan namin dito sa bahay. Tsaka isa pa, kuya, ah, alam mo naman wala kami trabaho, di ba?
Ayun na nga eh. Bakit kasi hindi kayo maghanap ng trabaho? Bakit nakaasa lang kayo sa akin?
Uy, kuya. Kini-question mo ba kami, ha? Teka lang, kuya. Nagre-reklamo ka? Sandali lang. Ikaw yung nakakatanda dito, di ba? Kaya obligasyon mo kami mga kapatid mo.
Baka naman nakakalimutan mo na. Ha? Naniwala si mama, nangako ka, di ba? Bubuhayin niyo kami.
Oo. Obligasyon ko kayo. Pero sana naman tulungan niyo ako.
Ang gusto mo, ha? Magtrabaho kami? A- ano? Papagurin namin yung sarili namin? Eh, nandyan ka naman eh. Sa'yo kami aasa kasi ikaw yung matanda dito. Kaya huwag ka magre-reklamo dyan. Alam mo kuya, tigilan na natin tong drama na to. Mas mabuti pa magsaing ka doon kasi nagugutom na kami.
Kung ayaw niyo kumilos, huwag na tayo kumain pare-parehas.
Alam mo, ito talagang kuya natin, epal eh.
Yan mo, <laughs> magsasaing din yun. Hindi naman tayo matitiis nun eh.
Kaya,
Binibigyan nga tayo lagi ng pera nun kasi alam niyang hindi niya tayo matitiis. Kaya, yan mo yun. Tingnan mo mamaya, may kakainin na tayo. Sige, yun. Isang rank pa, dali.
kaya talaga,
Ayusin mo na ha.
puro naman talo eh.
Oh, gi.
Ah, oh, kumain na kayo?
Oo, kuya. May gusto lang sana kami sabihin, kuya.
Ano naman yun?
Gusto sana namin tumigil muna sa pag-aaral.
Oo, kuya, kasi ayaw ko na din namin nakikitang nahihirapan.
Tapos yung dalawa pa namin, kuya, batugan.
Hindi. Hindi kayo titigil sa pag-aaral nyo. Tsaka, lahat gagawin ko para makapagtapos kayo ng pag-aaral.
Kung tulungan ka na lang kaya namin magtrabaho, kuya.
Oo nga, kuya.
Hindi. Kasi pinangako ko sa magulang natin na pagtatapusin ko kayo ng pag-aaral lahat. Kaya kahit mahirap, gagawin ko lahat.
Ganun ba, kuya? Sige, kung ganun, kuya. Tapusin na muna namin yung assignment namin.
Sige.
Ang pagkain.
O Jay,
Pero, wala nang stock. Hmm.
bakit bitbit mo yung tablet ko?
Ah, sakto kuya. Eh, pupunta kasi ako dun sa may sanglaan. Isasangla ko tong tablet. Wala na kasi akong pera eh.
Aba, teka lang Jay ah. Hindi mo pwedeng sanlayan. Kasi mahalagang bagay sa akin yan eh.
Ano kuya? Hindi ko pwede isangla. Papatawa ka ba? Eh wala na akong pera eh. Tsaka wala na akong gagamitin panggastos. Tsaka kuya, itong tablet na to, marami ka namang gadget dyan eh. Kaya ito, pwede pwede ko itong isangla.
Hindi nga pwede. Pwede ka namang humingi sa akin ng pera. Bakit kailangan mo pa ibenta yan?
Humingi, ha? Eh, di ba nga, humingi ako sa'yo, pero hindi mo naman ako binigyan. Tsaka isa pa kuya, ano ka ba naman? Eh, mura lang to eh. Kaya-kaya mo itong bilhin kahit sa susunod na sahod mo. Alam mo ikaw, ang damot-damot mo eh, tsaka dami-dami pang sinasabi. Bahala ka na nga dyan.
Ay.
Oh, cheers! Para sa pagiging batugan! <laughs> oh, cheers!
Oh.
Oh, di ba? Sabi ko naman kasi sa'yo eh. Ayos na ayos yung diskarte ko. Biruin mo yun. Ayaw tayong bigyan ng pera. Eh, di, yun. Sinangla ko yung tablet ng kapatid natin.
Ano? Talaga kung anong pinagagawa mo. Baka mamaya, pati bahay. Isang mo na rin ha.
Ano ka ba? Darating din tayo dyan. Tsaka isa pa, tingnan mo nga naman oh. Gre-reklamo ka, inakinabang ka na lang sa pera na... Takera na rin si tablet.
Ah, lasing ka na, no?
Ah, cheers! Alam mo, ang ganda ng buhay natin dito. Biruin mo yun, yung kapatid natin yung nagtatrabaho habang tayo nagpapakasasa sa sahod niya.
Ah, syempre, kapatid tayo, di ba?
Alangan naman na magtrabaho tayo.
Ah, pala, walang ice eh.
Shane! Pia, bumaba kayo dito! Bilisan niyo!
Ano naman yun, kuya?
Bagal-bagal. Oh, kita niyo naman, di ba? Wala na kaming yelo. Kuha kayo doon. Pag wala nang laman yung ref na natin dyan, bumili kayo. Bilisan niyo!
Teka lang. Tulungan natin sila uminom. Kasi, pe, pag may party sila sa school nila, marunong na silang tumagay, di ba?
Ay, oo, tama yan, tama.
Oh!
O, Shane, inumin mo.
Ano ba, kuya? Ano bang ginagawa niyo? Hindi na nga kayo marunong tumulong dito sa pangangailangan sa bahay.
Umarte pa kayo eh.
Nag-iino pa kayo?
Uy! Anong karapatan mong sumbatan kami, ha?
Ano ba, kuya? Kay Kuya Jeboy na nga lang kayo umaasa ganyan pag ginagawa nyo.
Isa ka ba? Baka nakakalimutan nyo. Mga kapatid lang namin kayo. Tsaka isa pa, nakakalimutan niyo ba, ha? Panganay kami. Kaya wala kayong karapatan na sagot-sagutin kami.
Kuya, naaawa lang kami kay Kuya Jeboy dahil nahihirapan yung isa. Tapos kayo gano'n lang yung ginagawa niyo.
Uy, Shane. Tigilan mo yan, ha? Anong karapatan mong sumbatan kami, ha? Isa pa, baka nakakalimutan niyo, ha? Kayong dalawa, nakaasa lang din kayo sa kapatid natin.
Tama na nga, Jay. Ang ingay mo, nabibingi na ako eh. Kaya nga tayo nababasa comment section eh. Puro sigaw eh.
Ito, pagsabihan mo yung mga kapatid mo, ha?
Ah, pala, alam nyo, uminom na lang kayo.
Kuya, ano ba? Naghihirap na ngayon sa maawa naman kayo.
Uy, tumigil ka! Eto, minum ka. Bilisan mo.
Dali!
Ito.
Ano ba, kuya?
Hoy! Sobra-sobra na kayo ah! Pati ba na yung dalawa nating kapatid? Tuturuan niyo mag-inom? Hindi na tama yung ginagawa niyo eh! Ah, Shane, Pia, sige na. Akit na muna kayo sa taas.
Alam mo, kuya.
Ano bang mali ginawa namin, ha?
Kuya.
Tinuturuan lang namin yun. Siyempre, mamaya ba, may imbitahan sila ng mga barkada nila, di ba?
Ano? Igagaya niyo pa sa ugali niyo? Mga batugan? Mga barbado?
Alam mo, kuya, kung may problema ka, uminom na lang tayo.
Eh, kuya, ang dami, ang, ang dami alak ko. Ayan, oh.
Oh, puro galit ba?
Tsaka isa pa, kaya mo ba sinanla yung mga gamit natin? Dahil sa mga bisyo nyo? Alam nyo, pagod na pagod na ako eh. Pagod na pagod na ako sa inyo dalawa. Oo, responsibilidad ko kayo. Pero sana naman, sana naman tulungan niyo ako kahit minsan lang oh. Kasi, hirap na hirap na ako.
Ni minsan ba inisip niyo ako? Eh kada uwi ko nga eh. Wala akong pagkain. Mga bill, lagi niyong pinapaalala sa akin. Ikaw, Francis, ang laki-laki mong tao. Bakit di ka magtrabaho? At ikaw, Jay, bakit ang selan mo pagdating sa school? Gusto mo malaki pa baon mo? Samantalang ako nung nag-aaral ako, kahit wala akong baon, napasok ako. Para lang makapag-aral ako. Eh kayo, wala. Palamunin lang kayong dalawa dito.
Eh, kuya, s- sorry na. Eh, alam naman namin yung pagkakamali namin eh. Sila, isa pa. Oo, aminado naman kami na nagsisipag ka, na pinipilit mo maging matatag kahit na hindi mo na kinakaya. Kasi iniisip mo kami. Siguro, dahil lang din sa hindi na, ta- hindi na kami na, hindi, tayo, hindi na tayo nagabayan ng mga magulang natin. Kaya siguro kami nagkakaganto. Sorry! Pero, sana naman, patawad mo kami.
Tsaka kuya, humingi din ako ng tawad. Dahil naging pabigat din ako sa inyo eh.
Madali naman magpatawad eh. Pero sana, magbago na kayo. Sana naman maisip niyo ako. Isipin niyo lahat ng pagod na ginagawa ko para mabuhay lang tayo. Tsaka, para naman matuto kayo sa buhay, mas mabuti pa umalis na lang kayo dito sa bahay.
Eh, ku- kuya, huwag mo naman gawin sa amin yan. Alam mo naman na wala kami matutuluyan, di ba? Eh, sa'yo na kami nakaasa eh.
Alam kong hindi kayo magbabago hanggat nandito kayo sa puder ko. Kaya pwede ba? Umalis na kayo?
Kuya naman, kaya mo ba to?
Ay, huwag ka na nga magsalita.
Alam mo ba? Kuya naman,
Tara na. Tama na. Baka magalit pa sa atin yan eh. Bilis na. Sasalita ka.
Alis na!
dali na natin to.
Iwan niyo yan!